Kamusta mga bata? Ako muli si Teacher Glenda, ang inyong guro para sa Araling Panlipunan Grade 2. Handa na ba kayong matuto ngayong araw? Magaling! Para sa ating aralin, Aralin 7, Mga Pagdiriwang sa Aking Komunidad. Halika at samahan niyo ako at sabay-sabay tayong matuto at makilala ang mga kultura ng ating komunidad. Sa pagtatapos ng ating aralin, narito ang mga inaasahan ko sa inyo. Una, matutukoy ang iba't ibang pagdiriwang sa komunidad at ikalawa, maipapaliwanag ang mga dahilan at kahalagahan ng mga pagdiriwang. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ay magkaroon muna tayo ng paunang pagsusulit. Nais kong ihanda ninyo ang inyong mga module o ang inyong sagutang papel, maging ang inyong krayola o pangkulay na kulay pula at dilaw. Babasahin ko ang ating panuto para sa paunang pagsusulit. Lagyan ng kulay pula ang puso kung tama ang sinasaad sa pangungusap at dilaw naman kung mali. Number 1. Mayroong tatlong uri ng pagdiriwang sa ating komunidad. Kulay pulang puso o kulay dilaw. Number 2. Ang bagong taon ay halimbawa ng pagdiriwang na pansibiko. Kulay pulang puso o kulay dilaw. Number 3. Ang Santa Cena ay halimbawa ng pagdiriwang na panrelihiyon. Kulay pula o kulay dilaw. Number 4. Karaniwang may pasok sa paaralan tuwing ginaganap ang pagdiriwang. Kulay pula o kulay dilaw. At panghuli, number 5, pinaghahandaan ang mga pagdiriwang na nagaganap sa ating komunidad. Ayan mga bata, bibigyan ko pa kayo ng ilang segundo para masagutan ang ating paunang pagsusulit. Handa na ba kayong sagutan? Halika at sabayan niyo ako. Tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan para sa bawat bilang. Para sa number 1, kulay dilaw na puso. Number 2, kulay pulang puso. Number 3, kulay pulang puso.
4, kulay dilaw. At number 5, kulay pulang puso. Ayan mga bata, nakakuha ba kayo ng 5 puntos? Magaling! Mukhang may alam na kayo para sa ating bagong aralin. Ngayon naman mga bata ay sagutan natin ang mga katanungan para sa ating nakalipas na aralin. Babasahin ko ang panuto. Isulat ang tama kung wasto ang isinasaad sa pangungusap at mali kung hindi. Number 1. Ang pagsunod sa mga alituntunin ng barangay ay makakatulong sa kaayusan ng komunidad. Tama o mali? Number 2. Panatilihing malinis at maayos ang komunidad. Tama o mali? Number 3. Magtapon ng basura kahit saan. Tama o mali? 4. Ang tamang pagtatapon ng basura ay hinihiwalay ang basurang nabubulok at di nabubulok. Tama o mali? At number 5, ang health center ay inilaan upang magbigay ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga mamamayan. Ayan mga bata, bibigyan ko ulit kayo ng ilang minuto para matapos ang pagsasagot sa ating baliktanaw. Tapos na ba kayo magsagot mga bata? Halina, tignan natin kung tama ang inyong sagot. Sabayan ako sa pag-check sa inyong mga gawain ha. Number 1, tama. Number 2, tama. Number 3, mali. Number 4, tama. At number 5, tama. Nakakuha ba ulit kayo ng 5 puntos? Mahusay! Ngayon ay handa ka na para sa ating bagong aralin. May tanong ako sa inyo mga bata. Naranasan niyo na bang sumali sa pagdiriwang sa inyong lugar? Alam niyo ba na may iba't ibang pagdiriwang sa komunidad natin na isinasagawa sa iba't ibang paraan? Halina at tuklasin natin ang mga paraang iyon. May dalawang uri ng pagdiriwang sa ating komunidad. Ang una ay pagdiriwang na pansibiko. Ito ay sinasagawa taon-taon. Ang mga ito ay pinagtibay ng batas. Sa mga araw na ito, nakadeklarang walang pasok sa mga paaralan at tanggapan, maging pampubliko man o pampribado. Ginagawa ito upang mabigyan ng pagkakataon ng lahat na makisali at makiisa sa programa. Narito ang ilan sa mga pagdiriwang na pansibiko sa ating komunidad. Halina't alamin natin.
Tuwing ika-1 ng Enero, ipinagdiriwang natin ang bagong taon. Dito, masayang sinasalubong ng mga tao ang pagpapalit ng taon. Masaya din ba kayo mga bata tuwing bagong taon? At tuwing ika-25 naman ng Pebrero, ating ginugunita ang Araw ng Rebolusyon sa EDSA. Dito, ginugunita natin ang pagkakamit ng kalayaan sa mapayapang paraan. Ipinapakita dito mga bata na hindi lahat ay nakukuha sa dahas. At tuwing ika-9 naman ng Abril, ay ating pinagdiriwang ang Araw ng Kagitingan. Ginugunita ang pakikipaglaban ng mga sundalong Pilipino laban sa mga dayuhang Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Tuwing ika-1 naman ng Mayo ay pinagdiriwang natin ang Araw ng mga Manggagawa. Ipinagdiriwang ng sambayanan ang mga buhay na bayani ng bansa, ang mga manggagawa. At tuwing ika-12 ng Hunyo, ipinagdiriwang naman natin ang Araw ng Kalayaan. Ito ang araw na ipinahayag ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng mga Pilipino laban sa mga Kastila. At tuwing ika-29 ng Agosto, ipinagdiriwang naman natin ang Araw ng mga Bayani. Dito, ginugunita ang kabayanihan ng mga magigiting na bayaning Pilipino. Tuwing ika-30 naman ng Nobyembre ay ating pinagdiriwang ang Araw ni Andres Bonifacio. Dito, pinagdiriwang natin ang kaarawan o ang araw ng kapanganakan ng ating bayaning si Andres Bonifacio na siya din pinagmamalaki ng lungsod ng Caloocan. At tuwing ika-30 ng Disyembre, atin naman pinagdiriwang ang araw ni Dr. Jose Rizal. Dito naman, ginugunita natin ang pagkamatay ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal sa Bagong Bayan o mas kilala sa Luneta Park. Ang isa pang uri ng pagdiriwang ay ang pagdiriwang na panrelihiyon. Ito ay pagdiriwang batay sa paniniwala at relihiyon. Naging tradisyon na natin ang pagdiriwang na ito maging Katoliko, Muslim o iba pang mga relihiyon. Narito ang mga halimbawa ng mga pagdiriwang na panrelihiyon sa ating komunidad. Ramadan. Ginugunita ang pagkakapahayag ng banal na aklat, ang Koran, kay Muhammad, ang propeta ng mga Muslim. Ito ay panahon ng kanilang pag-aayuno.
Mahal na Araw. Nagbabasa at umaawit ng pasyon bilang pag-alala sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Araw ng mga Patay. Ito ay paggunita sa Araw ng mga Patay. Ang mga tao ay naghahandog ng mga bulaklak at nagtitirik ng kandila sa puntod ng mga mahal sa buhay. Hari Raya Puasa o Idul Fitr. Ito ay araw ng pasasalamat ng mga Muslim sa pagtatapos ng Ramadan. Santa Cena. Isang pagdiriwang ng relihiyong Iglesia ni Cristo bilang paggunita sa banal na hapunan. Pista. Ito ay masayang pagdiriwang na panrelihiyon bilang parangal sa kaarawan ng mga patron. Araw ng Pasko. Dito, ipinagdiriwang natin ang araw ng kapanganakan ni Hesukristo. Bilang paghahanda, nagsasagawa ng simbang gabi sa loob ng 9 na araw bago ang araw ng Pasko. Masaya ba kayo mga bata tuwing araw ng Pasko? Marami ba kayong natatanggap na aginaldo? Santa Cruzan. Ito ay ginaganap tuwing buwan ng Mayo. Tampok sa pagdiriwang ang Reyna Elena at Constantino dahil sa pagkakatagpo sa banal na krus. Ati-atihan. Ito naman ay sinasagawa bilang pagdiriwang sa kapistahan ng Santo Niño sa Kalibo, Aklan. Ito ay isang etnikong sayaw na kung saan ang mga kalahok ay pinapahiran ng uling sa buong katawan at ang kasuotan ay tulad ng isang katutubong ati. Ayan mga bata, ilan lamang iyan sa mga pagdiriwang sa ating komunidad na kabilang sa panrelihiyon o pansibiko. Naranasan niyo na bang makadalo sa mga pagdiriwang na iyan? Ano ang inyong naramdaman? Alin sa mga pagdiriwang ang pinakagusto ninyo? Halina't ipagpatuloy natin ang ating aralin. Ngayong marami na kayong natutuhan para sa ating aralin, ay sagutan natin ang mga gawaing inilaan para sa inyo. Ihanda muli ang inyong mga module o ang inyong sagutang papel para sa pagsasagot sa ating mga gawain. Para sa gawain 1, punan ang mga bilog ng iba't ibang pagdiriwang na idinaraos sa iyong komunidad. Gayahin ang graphic organizer na nasa ibaba.
Kung makikita ninyo sa larawan mga bata, ay binigay na halimbawa ang Pasko. Ano-ano pang mga pagdiriwang ang pinagdiriwang sa ating komunidad? Bibigyan ko kayo ng ilang minuto para masagutan ang unang gawain. Ngayon mga bata, ay tignan natin kung parehas tayo ng sagot para sa gawain 1. Narito ang ilang mga pagdiriwang na dinaraos sa ating komunidad. Nariyan ang Bagong Taon, Araw ng Mga Bayani, Pista, Santa Cena, Mahal na Araw, at Araw ng Kalayaan. Ano-ano pang mga pagdiriwang ang isinagot nyo mga bata? Maaari nyo bang sabihin ang mga ito? At para naman sa ating ikalawang gawain, narito ang panuto. Buuin ang crossword puzzle sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong na nasa ibaba. Para sa pahalang na bilang number 1, ano ang tawag sa paggunita ng pagkakapahayag ng banal na aklat, ang Koran kay Muhammad? Meron ng mga ibinigay na letra para mas madali niyong masagutan ang tanong para sa number 1. Number 3, sa anong buwan pinagdiriwang ang bagong taon? At number 5, ano ang tawag sa masayang pagdiriwang na panrelihiyon bilang parangal sa kaarawan ng mga patron? Sige mga bata, hahayaan ko kayo ng ilang minuto para masagutan ang mga tanong sa bilang 1, 3 at 5 na pahalang. Ngayon mga bata ay sagutan na natin ang gawain 2. Narito ang sagot para sa number 1. Ramadan. Para sa number 3, Enero. At para naman sa number 5, Pista. Nakakuha ba kayo ng 3 puntos? Magaling! Isunod naman natin ang tanong sa pababa. At para naman sa pababa, tanong sa number 2, ano ang tawag sa pagdiriwang sa araw ng kapanganakan ni Hesukristo?
Kung mapapansin ay nasagutan na natin ito kaganina habang sinasagutan natin ang tanong sa bilang 1 at number 3. Number 4. Ano ang tawag sa selebrasyon tuwing Mayo na kung saan tampok sa pagdiriwang ang Reyna Elena at Constantino dahil sa pagkakatagpo sa Banal na Krus? Anong sagot nyo, mga bata? Para sa number 2, ang sagot ay Pasko. At para naman sa number 4, ang sagot ay Santa Cruzan. Magaling! Ayan mga bata, nakakuha ba kayo ng 5 puntos? Mahusay! Lagi natin tandaan mga bata na may iba't ibang pagdiriwang na ginaganap sa bawat komunidad. Ang mga pagdiriwang na idinadaos sa bawat komunidad ay iniaayon sa kanilang kultura, tradisyon at paniniwala. May dalawang uri ng pagdiriwang, ang pambansang pagdiriwang o pagdiriwang na pansibiko at pagdiriwang na panrelihiyon. Ang mga pagdiriwang sa komunidad ay nagbubuklod sa mga tao tungo sa pagkakaisa at pag-unlad. Ngayon marami ka nang natutuhan sa ating aralin ay maaari mo nang sagutan ang pag-alam sa natutuhan. Ano ang natutuhan nyo sa aralin natin ngayon? Isulat sa loob ng kahon. At para naman sa ating panghuling pagsusulit, narito ang panuto. Isulat ang titik ng tamang sagot. Number 1. Ito ay paggunita sa mga kamag-anak natin na namatay na. A. Araw ng mga patay. B. Pasko. C. Bagong taon. Number 2. Isinasagawa ito bilang pagdiriwang sa kapistahan ng Santo Niño sa Kalibo, Aklan. A. Pasko. B. Ati-atihan. C. Pista. Number 3. Ito ang araw na ipinahayag ni General Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng mga Pilipino laban sa Kastila. A. 12 ng Hunyo. B. 12 ng Hulyo. C. 12 ng Nobyembre.
Number 4. Ito ay masayang pagdiriwang na panrelihiyon bilang parangal sa kaarawan ng mga patron. A. Pasko. B. Pista. C. Bagong Taon. Number 5. Masayang sinasalubong ng mga tao ang pagpapalit ng taon. A. Ika-1 ng Enero. B. Ika-1 ng Hunyo. C. Ika-1 ng Agosto. Bibigyan ko ulit kayo ng ilang minuto para masagutan ang ating panghuling pagsusulit. Handa na ba kayong sagutan ang ating panghuling pagsusulit? Halika at samahan niyo ako. Para sa number 1, ang sagot ay A. Araw ng mga Patay. Number 2, B. Ati-atihan. Number 3, A. Ika-12 ng Hunyo. At number 4, B. Pista. At number 5, A. Ika-1 ng Enero. Nakakuha ba ulit kayo ng 5 puntos? Magaling! Bago tayo tuluyang magtapos sa araling ito, maaari niyo bang pagnilayan ang inyong pinag-aralan at sagutin ang nasa ibaba? Narito ang panuto. Gumupit o gumuhit ng larawan ng paborito mong pagdiriwang na ginaganap sa iyong komunidad. Idikit ito sa loob ng kahon at isulat sa loob ng puso kung paano mo ito pinahahalagahan. Maaari niyo itong sagutan mamaya kasama ng inyong mga magulang o nakatatandang miyembro ng inyong pamilya. Habang gumagawa ay masaya niyong balikan ang mga pagdiriwang na inyong pinagsama-samahan kasama ng inyong pamilya. At dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Binabati kita dahil natagumpayan mo ang ating mga aralin para sa ikalawang markahan sa Araling Panlipunan. Hangad ko na marami ka pang matutuhan sa darating na bagong markahan. Hanggang sa susunod na linggo, paalam!